Alright mga ka-alright, so what's up sa inyo mga ka-alright? At sa ngayon kami ay magbabike mga ka-alright at kasama ko ang aking tiyuhin, dalawa lang kami, pupunta kami sa napakalayo na lugar mga ka-alright. Ito sa banda na to, andyan siya sa unahan, napakabilis niya magbike at ako ay sunod-sunuran lamang sa kanya sa kanyang pagbabike sapagkat road bike ang kanyang gamit, napakabilis niya. At kaya sana tapusin nyo naman ang video na ito mga ka-alright, huwag nyong i-scroll up mga ka-alright at sana ay mapapasaya namin kami. Excuse me po mga ka-alright, nagkakamali lang ako sa aking pagbo-voice over sa banda na to, kaya sana paumanhin ninyo ako sa aking pagsasalita ngayon. At andyan na ang aking tiyuhin, nasa harapan siya at malapit ko na siyang maabutan habang kami ay nasa kalsada nagbibisikleta sa banda na to ng mga madaming mga punong kahoy sa aming gilid at may mga bahay-bahay na pakunti-kunti. At sana'y samahan ninyo kami sa aming trip na to at pupunta kami sa bundok ngayon. Dito sa bundok ay may mga halaman dito at may mga doon din doon. At sa nakikita nyo madaming mga patula at mga upot kalabasa na inyong makikita sa banda na yan at hindi nyo makikita mga ka-alright. Sa banda na to na aming pagbabike ay magandang umaga ito mga ka-alright, ay ang shining armor dyan sa amin ay sumisikat mga ka-alright habang kami dumadaan dito sa tulay na to na pula ang kanyang barandilya. At andyan na ang aking tiyuhin, gusto niya siya palaging nauna at kapag overtaken mo ay overtaken ka rin niya, kaya dito na lang ako sa kanyang huli sumusunuran sa kanya mga ka-alright. At may nadaanan akong tricycle doon at akin lang dinaanan at iniwan ko lang siya doon, hindi na ako bumalik kid kasi mahirap na. At dito sa banda na to, napakalubak-lubak ng mga daan, napakalubak talaga, masakit sa aking puwet habang ako ay nagbibisikleta, kaya okay lang mga ka-alright. Kasi pag ako nagbabike ay aking tinataas ang aking puwet habang makadaan ako sa mga bato-batuhan na napakasakit talaga ng aking egg.
At ayun na nga po, dito sa kabilang banda ng aming pagbibisikleta ay andyan pa rin kami sa daan na aming dinadaanan habang ang araw ay sumisikat. At ito naman, sa aming pagdaan ay pinas forward ko ang video at dito na kami nakarating. Habang dito kami nakarating sa banda na to, ito ay paanan na ng bundok paakyat sa aming pupuntahan. Habang ang aking tiyuhin ay napakabilis.
At maraming salamat po sa aking partner na si Gasgas Belgas at ngayon ako naman si Mikey T. At ngayon nakikita nyo may dumaan na series doon sa aming harapan, kaya ako ay napabidyo lang. At ngayon ako ay si Mikey T, kaya huwag namin kayong tatantanan mga ka-alright. At ngayon ang aking tiyuhin nandyan na sa harapan at nahihirapan akong sumunod sa kanya sapagkat siya ay napakabilis at dito mataas na ang bundok naming dinadaanan at napakatarik talaga mga ka-alright.
Napakatirik ng bundok dito kaya kami ay hapong-hapo sa aming pagbabike, pero dahan-dahan lang na medyo okay lang yung puwersa ng aming pagbabike ay tamang-tama lang. Kasi pag inuubos namin ang puwersa ng aming pagbabike ay mawawalan kami ng hangin. Kaya medyo Alalay lang sa aming pagbibisikleta kasi medyo malayo-layo pa ang aming bibisikletahin. Dito ay matarik to dito banda mga ka-alright at mga 3 kilometers ata to na patarik. Kaya kami ay yun lang, pa-relax-relax habang may mga padaan na mga sasakyan na pakunti-kunti.
At ayun nga po si Kuya JaPH mga ka-alright at ako naman si Mikey T. Mikey T Kitty. At ngayon, andyan ang aking tiyuhin ay patuloy siya sa bisikleta at madadaanan na naman namin ng mga lubak-lubak na madaanan dito mga ka-alright. At may dumaan ng mga sasakyan na isa lang mga ka-alright at puti ang kanyang kulay habang ako ay pumapadyak dito sa mga bato-batuhan na napapakasakit naman na aking puwet dito pag ako ay bumapadyak. At sa nakikita ninyo may mga semento dyan sa gilid ng aming dinadaanan, yan ay para hindi malandslide dito sa banda na ito mga ka-alright.
At hanggang dito na lang po ako mga ka-alright. Hanggang sa muli, ako po si Mikey T. Mikey T Kitty. At ito naman ang aking kasama, si Gasgas Abelgas. At habang minamasdan nyo ang video, ay magpapaalam na ako. Ako, si Gasgas Abelgas. At magpaalam na rin si Kuya JaPH. Ayun po mga ka-alright, nandito na lang po muna at mag-i-edit pa ako para sa susunod na mga video na sana ma-enjoy kayo. Paalam.